Hi guys, good morning everyone. Gagawin po natin ngayon ay mamamalengke po tayo sa Pala-pala, guys. So nandito na ako sa Pala-pala. So pupunta na ako ng market. Galing ako ng Super 8 grocery. So ito yung pera ko, 500 pesos. Ang plano ko sana ay bibili ako ng pusit pang adobo. O kasi na-miss ko na yung pusit eh. Ang gusto ko yung adobong dry. Hindi ko gusto yung adobong pusit guys na ano guys, na medyo masabaw. Ang gusto ko yung dry na medyo may mantika. Yun yung gusto kong adobo. Masarap yung pusit pero hindi ko alam kung magkano. Silipin natin guys, nandito na tayo sa Molave. Ang tawag niya Molave Garden. So ito yung entrance, may mga gulay, may mga frozen. Ito may mga gulay dito. So pwede ka nang bumili dito, isang one stop shop. Ang bibili natin? Parang ang sarap ng guso, guys. May nakita akong guso. At saka lato. Ay. Gusto kong kumain ng guso. Anong pusit bang ano, maliliit o malalaki? Ito medyo maitim. So ito yung medyo fresh. Ito. Magkano sa pusit, kuya? 450? 440? Gano'ng kadami yung kalahati? Kalahati lang, kuya, try natin.
Ano size ito?
Ikaw na po bahala, kuya.
Yun yung mga isda natin. Tama.
Oh, 220, boss. Linisan ko? Linis.
Papalinis na lang. Pang-adobo ko. I-adobo ko kaya. So, free linis po dito. Pag dito ka bibili, free linis na po. Hindi ka na mahirapan. Gagawin na lang natin, hiwain, tapos tatanggalin yung lamang loob. 220 daw. Kalahati. Salamat. Tilapia, oh, gumagalaw pa. <laughs> Humihinga pa yung tilapia. Ano bang gusto natin? Ano ba ilalagay sa ano? Hindi ko alam eh, sa adobo eh. Lalagay mga kamatis. Hanap tayo ng atsal. <clears throat> Atsal. Alam niyo yung atsal, guys? Bell pepper. Tawag doon, bell pepper.
Okay na, parang madami. Ayan.
Magkano ang bell pepper, te?
30, isang
Ano ba yun? Kamatis.
10 labat eh. Ha?
Kamatis lang bibili natin. Pag na-adobo ka ba ng pusit? Ano ingredient? Anong mga nilalagay? Nagkakamatis yun? Nagkakamatis yun?
Siling green. Siling green.
Madami ako niyan. <laughs> Ano na lang, magluya. May, ito na lang, te.
Bell pepper.
May mga ano na ako, may mga ano na ako sa bahay. Madami na eh. 20 pesos. Luya lang at isang kamatis, ang mahal. So, tapos na tayo, guys. Nandito tayo banda sa Anson Square. Nandun yung Anson Grocery Store. Anson Square. Ito yung Molave Garden.
Babalik na tayo sa Super 8 kung saan tayo nag-grocery at iniwan yung grocery natin. Diretso na tayo sa bahay pagkatapos. So today will be a long day kasi may mga pending work na naman ako. Grabe ang init guys, oh. Sobrang init oh. Ba't sobrang init? Sobrang highlighted naman to. Masyadong malaking hard light eh. Hard light. Nakakasunog yon. Ayun. So ito yung St. Joseph Catholic School guys. Sa tapat kasi niyan, Church ng St. Joseph. So ito yung ano, terminal papuntang Lagro, Loob, Hilltop, Litex, Philcoa, hindi ko alam kung saan yung Lagro eh. I have no idea where is Lagro is and <clears throat> I have no experience of taking a ride here except dun sa unahan guys. Super 8 Molave. So Molave yung lugar na to. Ngayon ko lang alam na Molave ang tawag nito. Yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo. Sana nag-enjoy kayo guys. Good morning everyone. <laughs>